Maayong buntag mga ka-idol. So karon ah magsugbas ta kanagon. Ah dinhi sa probinsya mga ka-idol, kung mo trabaho na kita, ah dili kita magutman. Nya lain pa ito mga ka-idol. Ah gusto lang ako i-update ang akong mga followers, ah, sa mga tao nga nagsuporta sa kuha. Ah, by the way mga ka-idol, ah gahapon nag-harvest ko sa akong mga talong ring area mga ka-idol. So nakaabot siya og mga ninety kilos o ninety plus ganun. May sobra mga ka-idol. So dako na kay ta og ah, dako na kay na sa ko idol og ah, opportunity bilang isang ka-farmers. So mo ni ingog-ingon mga ka-idol na trabaho lang. So mga anak kita ninyo. Ah, naam di ko yan nagon or mais idol na gitanom. So rado idol. Oh. Bro. Natay mga mais na mo anak. So ingnani rin siya ang kinabuhi sa probinsya. Mo na gingon nga kung mo trabaho gid ta, mabuhi ta, pero kung naa man ta sa unya watay gihimo nga trabaho, ah, magtutok na lang kita. So ano na siya? Lingaw, mo na gitawag nga lingaw-lingaw rin ni siya nga idol nga pagtrabaho. Pero di na to gyud ma asahan idol na ay mao na din eh. <laughs> Oh. Oh, di ba? Silip ni silip. So, to ay mga anagon to idol. Oh. Ah, sa gusto lang mag-anag. <laughs> Sa gusto lang mag-anag. Oh. Yan. Trabaho lang. Walang personalan.